Okay, we're back. Doc Willie po to. Dito tayo sa part two ng ating Facebook Live ngayon. Meron tayong maraming tips para sa baga. Hahanda ko lang itong mga magagandang tips at bibigyan kayo ni Doc Liza ng konting recap dito sa mga magagandang prutas na hinanda niya. Reverse ko, Doc Liza, para sa'yo.
Yes, so thank you sa mga mag-share. Ah, oo, so thank you sa pag-share.
Reverse ko lang. Ah. Yan. Ito.
So kanina nga po, uh, diniscuss natin ang vitamin C. Ano po ang sources ng vitamin C? Eh, syempre po, uh, oranges, yan, carrots, strawberry, papaya.
Liza, Mike.
Yan po ang mga sources ng ating uh, mga vitamin C. Yan. Tapos, uh, diniscuss din po ni Doc Willie, makakatulong sa ating uh, pagdumi o dun sa mga constipated, yung four, yung mga four P's natin, papaya, peras, uh, pakwan, yan po. Ano nga yung isang P? Papaya, peras, pakwan, prune, prune juice, ayun po.
Pakwan, prunes.
So, yun ang ating mga pang-constipation at pang uh, sources ng vitamin C. At kanina nga po, uh, sinabi natin maganda po ang kasoy, source of magnesium. Tapos ito pong ating uh, chestnuts o yung kastanyas na napapanahon ngayon. Uh, maganda po ito sa mga mommy na nagbe-breastfeed. So, bagong kaalaman po natin yan. Ano? Hindi ko alam na ako, dapat pala noon pag, pag bagong panganak, mas kumain ng kastanyas. So, minsan lang tayo makakakain ng kastanyas pag ganitong mga panahon lang. So, dinidiscuss nga po natin din kanina uh, yung twenty ways to live longer. So, mas gusto po natin humaba ang inyong buhay. So, ano po yung mga pwede nyong gawin para humaba ang uh, ating buhay? Ano po? Uh, maging relax o less stress, bawas stress. Pwede po tayo mag-multivitamins. Pumunta lang po sa ating uh, butika, magdasal kasabay ng pagpapagamot, uh, aralin ang inyong sakit para ma-prevent ang pagkakaroon ng sakit at ano yung tamang pagkain at gamutan, magpabakuna para hindi tayo mag, mag, magkasakit. Tapos po, limitahan po ang pag-inom ng alak, uh, mag-charity work tayo, humanap ng uh, magaling na doktor na mag-aalaga sa atin, yung family doctor natin, mag-ehersisyo tayo para sa magandang pangangatawan. Uh, pero yung tamang ehersisyo lang po, wag naman po yung mga makakasira ng inyong tuhod gaya po ng mga uh, high-impact exercises ng mga basketball, badminton, ingat-ingat po tayo dyan. Um, maghanap ng partner o magpakasal kung yan po yung calling ninyo. Mag-isip lang po ng magaganda o yung positive thinking. Tapos po, um, kapag pumataas ang cholesterol, pwede tayong umino-, uminom ng mga statin drugs.
Hindi lang.
Tapos, iwas po dun sa mga lifestyle na malalagay sa delikado ang ating buhay. So, yung mga karera-karera, iwasan po natin yan. Pag-ipunan po natin ang ating health. Kumuha tayo ng health card, ng PhilHealth, ng S S S, G S I S. Ah, kung pwede po, insurance, maganda rin po. Kung kailangan uminom ng aspirin, tanungin sa inyong doktor. Kumain po tayo ng lahat ng prutas at gulay, source po ng vitamina at mineral, lalong-lalo na po ang mga oily fishes, yung mga tilapia, bangus, ah, yung pong mga ating mga fish imbis na ating mga meats.
Okay. Pwede na. Okay.
Tapos, kumain po ng green leafy vegetable. Magpapayat po kung mataba tayo.
Okay.
Ang inumin ang inyong gamot sa diabetes at sa high blood pressure at ihinto na po ang paninigarilyo.
Okay, Doc Liza. So, binigyan lang kayo ni Doc Liza ng konting recap dun sa mga tips kanina, tips to live longer.
Dun sa kanina.
Ngayon, ito na yung mga tips natin para sa baga. Okay. Hawakan ko ba dito? Sige. I, Doc, Doc Liza, i-throw mo na lang yung boses mo ha, para hindi ka off mic.
Ikabit mo na sa'yo. Yan. Oo. Sige.
So, share kami sa isang microphone. <clears throat> Meron ako bibigay ng mga kakaibang tips para sa inyo. Ito, yan. Pakita natin, lalapitan natin, lililinawan natin, yan. Ang unang tips natin ay para sa allergy. Naku, ang daming may allergy sa atin. Lisa, narangan mo. Okay. Ang daming may allergy. Allergy tips, ha? Ano po ang allergy? Ang allergy, yung pakita mo itong ilong na maraming ina-allergy yan, Doc Liza. Ang daming lumalabas. Oh. Yan. Yan. Ang sa allergy kasi, ang maraming may allergy, yung laging inuubo. Yan. Yan, pinapakita ko lang. Laging inuubo, makati lalamunan, namumula ang mata, allergy yan. Minsan, hirap huminga, allergy din yan. Yung bahing ng bahing, di ba? Bahing ng bahing. Daming Pinoy may allergy. Ang nakaka-allergy, yung mga dust mite, yung insekto, nakaka-allergy din yan. Tapos yung mga halaman, hayop, usok, minsan pabango, perfume at pagkain, nakaka-allergy. So, papakita natin yung mga bagay na nakaka-allergy. Yan, dito ka, Doc Liza, sa ibabaw ka. Yan, sige, yan, papakita natin. Yan, nakaka-allergy. So, ito yung mga allergy sa ilong. Yan, ha. Ito, ito yung mga bagay na nakaka-allergy. Sige, pakita natin.
Okay, ito katulad nitong mga pusa, nakaka-allergy siya, di ba? Ito yung normal na bronchi natin. Ito yung normal, o, malinis, walang allergy. Pero pag nag-allergy ka, bahing ka na ba? Ito mangyayari po, oh. Yan ang allergic, ang daming mga plema, nagkakaroon ng bronchial spasm. Ito, ito yung mga plema. Kumakapal yung muscle. Kumakapal yung muscle, kaya nag-allergy. Ano yung bagay ng mga nagko-cause ng allergy? Pakita natin sa may kaliwa. Doc Liza, ito sa kaliwa. Pakita natin. Ito, pusa, nakaka-allergy. Tapos ito, mga dust mite sa mga bedsheet natin, nakaka-allergy. May mga pagkain din nakaka-allergy, katulad nito, yan, oh. May mga gatas, yung iba, may allergy sa egg, sa chicken, may allergy. Tapos pagdating naman sa gamutan, mamaya papakita ko yung mga gamot para sa allergy, ha. Ito yung gamot, ha. Meron tayong tinatawag na, Doc Liza, ma-focus mo ba ito? Ito, meron tayong tinatawag na antihistamine, eh. Ano nga mga antihistamine, Doc Liza?
Ah, loratadine, cetirizine, levocetirizine.
<clears throat> Yes. So, yung mga allergy, sige, patong mo yan, yan. Yung mga gamot ng mga antihistamine, ang ginagawa niya, ito, binablock niya yung pag-allergy. Binablock niya. So, mas hindi kayo na-allergy dahil sa mga antihistamine. Ang isang trabaho pa ng mga antihistamine, ito, binablock niya. Ito yung mga allergen, no? Yan, yan, no? Binablock niya, harang. So, mas hindi ka na-allergy. At minsan, nagbibigay ng steroids. Pero yung steroids, hindi pwede magmatagal. Ito rin naman ang steroids. So, itong letter C. Ang sa steroids, nangyayari, <clears throat> yan, ito, dito, dito. Ayan, steroids yan. Okay. Sa steroids, dito naman, mas pinapahina niya yung pag-allergy mo. Less, less ang epekto. Ngayon, pag hindi ka gumamot sa allergy, ito ka, letter D. Yan ang nangyayari. Walang gamot. Kaya talaga ang dami ng nag-allergy. So, ano mga tips para makaiwas sa allergy? Pakita natin to sa katawan na ina-allergy. Yan, okay. Number one, maglinis ng maglinis ng bahay, ha? Bedsheet, unat, unan, kumot, di ba? Pwede mo ibal-, ibilad sa araw. Kasi pag binilad mo sa araw, namamatay yung mga insekto. Ito yung mga insekto, yan, oh. Pinapakita ko yan, oh. Yan. Merong mga maliliit na insekto, hindi mo nakita. Mapapatay yan sa araw. Ibilad sa araw yung kumot. Para mamatay yung insekto, hindi ma-allergy mga bata. Yung mga carpet, mga rug, di ba? Carpet and rug, daming himulmol, nakaka-allergy. Lahat ng kalat sa bahay, lumang libro, mga plastic, yung mga drawer, daming alikabok, ma-allergy kayo niyan. Yung mga hayop, balahibo ng pusa, balahibo ng aso, nakaka-cause din. Kung gusto niyo mag-alaga ng hayop, sa labas na lang ng bahay. May mga tao, Doc Liza, allergy sa pollen eh. Pollen allergy sa damo, sa halaman, sa puno. Uh, pwede sila magmask. Sa mga naninigarilyo, huwag maninigarili-, maninigarilyo, nagko-cause ng allergy.
Mga pagkain, tulad na sinabi ko. Merong, actually, Doc Liza, pinakamaganda yung allergy test eh. Kaya lang mahal yung allergy test eh. Saan ba pwede magpa-allergy test, Doc Liza?
Sa mga allergologist po, sila po ang nag-allergy test. Ah, ang range po may six thousand, may ten thousand. Pero at least alam ninyo kung saan kayo allergic na pagkain at mga bagay.
O, doon, doon malalaman mo talaga. Tapos, syempre, maliligo araw-araw para uh, malinis. Ingat sa mga pabango, sa mga lotion, sa mga sabon. Hindi maganda yan. Tapos, pwede rin magsuot ng face mask. Diba? Uh, pwede rin mag-aircon or mag-air filter. Pwede rin yon. Tapos, papakita natin yung anaphylactic shock. Ha? Ito ang delikado sa allergy. Yan. Merong na-allergy na o-hospital. Dahil sa sobrang allergy, may nagko-collapse, hindi makahinga. Kaya ingat po tayo, hindi basta-basta yan, ha? Babagsak yung blood pressure, bibilis yung heart rate. So, papakita natin. Okay, pakitaan mo muna ako, Doc Liza. So, next tip, baka may question sila, pwede sila magtanong sa akin. Ang next tip natin ay para sa hika. Yan, iba tong space natin. Ito na, Doc Liza, pwede na tayo sa hika. Yan. Hika tips. Medyo kapatid siya ng allergy tips eh. Hika tips, kapatid ng allergy tips. Ito ang hik, taong hinihika. Maalam mo hinihika sila eh. Papakita mo ha. Dito. Kaya siya hinihika kasi nakita mo, ah, nakaupo siya, nakataas yung kamay niya, nakatulak. Pinipilit niya huminga eh. Tapos ito, kita mo sa mukha. Oh, talagang hirap na hirap siya. Yan, hirap na hirap siya. Okay. So, yan ang hika. Ano nangyayari sa hika? What happens during an asthma attack? Marami namamatay sa asthma attack. Ha? Hindi biro-biro ang asthma. So, papakita ko to. Yan. Okay. Ito yung bronchi natin sa baga. Ito yung baga natin, ha. Yan, yung baga, yung mga lungs. Tapos ito yung bronchi. Ito po, abnormal to. Yan ang nangyayari sa hika. Paano naging abnormal? Number one, kumakapal yung muscle. Ang kapal nito, mali yan, normal. Kasi nag-i-spasm eh. Nag-i-spasm. Kumakapal yung muscle. At dahil kumakapal dito, pati yung loob, oh, namamaga, napupuno ng tubig dito. At bukod sa tubig, ito yung pinakaayaw mo sa hika. Ang daming plema. Ito. Very yellow, very green, ang daming plema. Kaya nagbabara yung daanan ng hininga. Delikado. This is an asthmatic bronchus. Ha? Hindi biro ang asthma. Tapos ito yung nangyayari sa allergy. Pakita natin to. Nakalanghap siya ng allergy, Doc Liza. Yan. Lalaki ko. Okay, ito siya. Oh. Ito yung una muna. Pakita natin the first one on top. Ito lang sa ibabaw lang ito. Yan.
So ito, nakalanghap dito. Dito tayo. Nakalanghap siya. Pag nakalanghap siya ng nakaka-allergy, pumunta sa ilong, sa bibig. Yan yung mga cells niya, naglalabas ng I G E. I G E antibody. Ito yung nagre-react kasi nakalanghap siya eh. Dahil dyan mag-allergy, bahing na siya ng bahing, ubo na ng ubo. Ha? Allergy and asthma magkapatid yan eh. Ito yung first time siya makakalanghap. Ang problema sa mga allergy, nasasanay yung katawan mo sa allergy. Second time na mararamdaman niya, second time na makakalanghap. Baba tayo konti, Doc Liza. Yan. Okay. Second time na malalanghap niya, nakikita mo, kahit wala na tong I G E, magre-react na yung mga cells, maglalabas na na pang-allergy agad. Ay, no? Ma-allergy na siya agad. Okay? So, yan ang problema sa allergy. Paulit-ulit ang sintomas at uh, yan. Ito yung mga bagay na nakaka-allergy. Pakita natin. Ito mga dust mite, may mga pagkain, pusa, ha? May gamot din nakaka-allergy. Pag sobrang lamig ang panahon, ha? Ito, katulad ito, pag sobrang lamig ang panahon, nakaka-allergy din. Kung meron kayong mga comments, questions, sabihin niyo lang po, tanong niyo lang. Tapos sa mga precaution, katulad ng sinabi ko, maglinis sa bahay, aircon, itong mga stuffed toys, di ba? Mahilig sa mga stuffed toys. Yung mga may allergy, <laughs> ah, wag na muna mag-stuffed toys. Di ba? Tapos itong mga pusa. Yan. Yan ang triggering factors eh. Ang nagtitrigger yung mga pollen, house dust, feathers, balahibo, animal hair, fungus, at may mga pagkain din. Ito naman ang gamutan sa allergy. Siyempre, yung iba, may mga inhaler, may mga injection. Ito, ito yung kailangan nyo, inhaler. Mahal ang inhaler ngayon sa hika eh. Pero ito talaga maganda yung mga Seretide, Budecort inhaler, may maintain nyo yan, may mga gamot sa allergy, kailangan ng oxygen, at pag malala, nasa hospital, eh merong mga injection tayong binibigay. Okay? Doc Liza, meron kang konting added tips sa allergy? Sige, may question ka? Para anuhin natin. Oh. Ako naman kunan mo. Ayusin ko pa to eh. Next tip. May comment ba yung mga tao? Next natin, ang niready ko, ito po, napakaganda, mga respiratory tract infections. Yan. Lahat puro baga tayo ngayon. Alagaan ang lungs.
So sa mga may allergy, pwede po kayong mag-face mask.
Oo nga, mag-face mask. Uh, malaking bagay yung face mask. Meron tayong face mask dito. Dala nga, tanggalin natin. Tigas. Yan, ang face mask natin. Ito, face mask.
So, ang face mask, may bakal po yan dito ha, may bakal. Ang purpose nitong bakal, binibend siya para <laughs> pag matangos ang ilong. Kung medyo pango ang ilong mo, ganyan na lang ang bend <laughs> ng face mask. Pero kung matangos, ganyan, bend. Bago ikakabit mo, gano'n, nakakabit. Okay? Ang face mask, hindi pwedeng ganito lang. Dapat ang face mask, pati ilong, ha? Kasi kadalasan sa ilong, dyan lumalabas yung secretion. Marami pang ibang mga sakit sa baga ituturo natin sa kanila. Doc Liza. Okay. Ito, papakita natin. Respiratory tract infections. Yan. Ako naman, pakita ko. Okay. <clears throat> Pwede ka magbigay ng mga tips, Doc Liza. So, ito yung mga pangkaraniwang sakit. Ito yung number one, very common. Ito muna, overview, ha. Yan ang mga sakit na respiratory tract infections. Ito ang number one. Ito. Pinaka-common, isa sa pinaka-common, sinusitis, Doc Liza. Yan, no? Tingnan mo yung sinuses. Pwede mo i-point, Doc Liza? Sinuses, yan.
Ako na maghawak.
Ay, ikaw na maghawak ka. Pakita mo itong sinusitis. Ito yung sinuses natin. Meron tayong sinus dito sa may cheek, sa may noo. At dahil dito napupuno ng plema yung mga sinuses. Oh. Ayan, oh, napupuno. Namamaga yung mucous membrane, paranasal sinus, nabablock yung daanan at, at napupuno. Pag sobrang puno na, talagang barado, mangongongo ka, iba na yung boses mo. Ah, ito, kailangan na po ng antibiotic to. So, inom na antibiotic kasi maraming mga plema. At pag sobrang lala, pwedeng pa-check sa E N T doctor. Minsan, meron silang instrumento, sinisip-sip, pang nilalagay dito sa ilong. Sinisip-sip yung plema. Ha? This is the maxillary sinus. Meron dito mga ibang sinuses. Sintomas ng sinusitis, sipon, lagnat, uh, puno ang, parang puno ang ulo mo, parang may pressure, masakit ang ulo, may mga nana na lumalabas. Sinusitis, very common. Ang second na common din, naku to, infection sa tenga, Doc Liza. Pag may sipon po kayo, kadalasan magkakaroon din ng otitis media, lalo na sa mga bata. Ito, ito na sa baba, oh, otitis media. Bakit po pag may sipon, pati tenga nagkakaplema? Papakita ko sa inyo, ha? Ito ang reason. Pakita natin yung tao. Itong tenga natin, pati ilong po, konektado siya. Ayan, ha? Konektado siya, may connection siya. So, pag may sipon ka dito, bababa yung sipon, yung infection, viral infection, bacterial infection, connected siya dito oh, sa eustachian tube. So, pwedeng lumipat yung plema mula sa ilong papunta sa tenga at dito dadami ang mga plema mo. Ayan, oh. Kaya yung tenga, pag sa bata, di ba, Doc Liza, minsan nabubutas to eh. Pag nabutas yung eardrum, ito, pakita mo yung eardrum mo. Punong-puno ng plema. Nabibingi din sila.
Kaya yung mga bata, madalas may luga, ha? That's otitis media, papagamot tayo, inom na antibiotic, na may payo ng doktor. Kundi, baka mabutas ang plema. Ito, magang-maga. O, kita mo yan. Magang-maga ang tenga. O, puro plema na puputok na siya. Doc Liza, I'm, I think meron ka mga konting tips sa otitis media. Yung, di ba, ginawa mo na dati yan para sa mga bata. Pag-inom ng antibiotics at uh,
Ah, dalhin po sa E N T doctor para makita na hindi nabutas ang inyong, ah, eardrum.
eardrum.
Tapos bibigyan po kayo ng antibiotics. Wag na wag pong pagtatagalin kasi, ah, infection po yan, baka pumunta sa utak.
Yan, may nag-comment nga sa atin eh, yung anak daw niya, puro luga. Hindi, hindi okay yung luga. Kasi nga, pag galing sa sipon,
Sa Pilipino po, napakaraming may luga. Ipagamot po natin sa ear, nose, and throat doctor.
oo, para masilip. So, yan na, sinusitis. Uh, tapos yung pangalawa, pinakita natin ito sa luga, sa tenga.
E N T doctor po, ear, nose, and throat doctor ang gumagamot ng, ah, luga, sinusitis, ah, basta po problema sa tenga, sa ilong, at sa lalamunan.
Okay. Ito naman, Doc Liza. Pakita natin, focus natin. This is the common cold. Sipon, ha? <laughs> Lahat tayo sinisipon eh. Ito yung very common. This is the common cold. Kaya tinawag na common cold, eh, rhinitis. Ito yung virus, ha? Ito yung virus. Ito mga sintomas ng sinisipon, no? Kita mo yung mga sipon. Ano yung sintomas? Inuubo, mapula mata, may headache, uh, masakit ang kalamnan, masakit ang kalamnan. Kadalasan mga five to seven days, gagaling na. At dito sipon. Ang tip natin dito, syempre, uh, uminom. Ito na, tips natin sa ubo, ha. Inom ng maraming tubig, eight to twelve glasses a day para lumabnaw yung plema, mas lalabnaw. Tapos pwede rin ng mga uh, kakain ng mga salabat. Yan, ako naman, Doc Liza.
Salabat at sources of vitamin C para po mapa, ah, mapa-shortened ang pagkakaroon ng sipon.
Off mic. Yes, focus mo naman sa akin, Doc Liza. Yan. So, bigyan ko muna kayo ng mga ubo tips sa lahat ng ubo, mga infection, bago ko ito pakita itong mga videos, ito pictures natin. Inom ng maraming tubig, mga eight to ten glasses a day. Pag maraming tubig, mas malabnaw ang plema. Ayan, mas lalabnaw yung plema. At uh, yung mga madidikit na plema, mas lumalabas siya. Number two, pwede mainit na salabat at uh, sabaw ng manok. Siyempre, salabat, luya, may tulong yan. At sabaw ng uh, manok, chicken soup. Ang chicken soup is good for you. Meron siyang mga cysteine eh, na nagpapabilis ng galaw ng mga panlaban natin sa bacteria. Number three, siyempre smokers, naninigarilyo, di ba?
Uh, hindi kayo titigil sa yosi, smoker's cough. Diba? Kaya may smoker's cough, eh, nasisira yung baga. Number four, Doc Liza, sinabi mo, uminom ng, pag, ng vitamin C, five hundred milligrams, pampalakas ng immune system, or yung mga pagkain may vitamin C, sobra ganda yan para sa may sipon, ubo, may tulong yan. Pinakita ni Doc Liza. Number five, iwas din sa mga nakaka-allergy na bagay, di ba? Number six, may mga gamot para sa plema, mga carbocysteine, ambroxol, bromhexine. Tapos, Doc Liza, meron din yung mga ano, uh, gamot sa tuyong ubo, dry cough, like butamirate citrate or Sinicon, Doc Liza.
Yes, oo. Pwede po yun sa mga dry cough or dextromethorphan.
Yes, nabibili pa naman yan, di ba?
Yes, over the counter sa ating mga botika.
So, pag sinabing dry cough, yung tuyong ubo, yung <clears throat> M na walang laman. Pero yung, yung <clears throat> M na may, may, may maraming plema, ibang kailangan mo tubig. At syempre, iwas bisyo para tanggal yung ubo natin, ha? Pakita mo konti ito mga vitamin C rich foods. I- I-pan lang natin, Doc Liza.
Yes.
Ayan. Tandahan lang ang pan para hindi mahilo.
Uh, orange, strawberry, papaya, grapes, carrots, marami pong vitamin C.
Yan. Pakita natin na ito. Doc Liza. So, nakita ko sinusitis. Tapos na. Otitis media. Right. Ito naman, tonsillitis. Tonsils. Diba? Ito, may mga tonsils. Mga bata nagkakatonsil, oh. Ang kailangan po pag nagta-tonsils kayo, kailangan iinuman ng antibiotics, lalo na kung may nana. Katulad na may nana, oh. Pag hindi nyo iinuman ng antibiotic, pwedeng magkasakit sa puso. Diba, Doc Liza? Pwedeng magkaroon ng rheumatic heart disease ang uh, hindi ginagamot ang tonsils. So, napakahalaga, inom na antibiotic seven days, pakita mo na sa doctor para magamot ang tonsillitis. Yung iba nga, nagsasara yung tonsils, oh. Yung iba nagsasara. Sobrang laki ng iba, eh. Ha? Ito pa dalawang sakit na napaka-importante. Bronchitis. Bronchitis ba? Ano ba Tagalog na bronchitis? Daming plema, ha? Daming plema din siya. At ang last na napakahalaga para sa baga, ito delikado. Deadly, Liza. Pneumonia. Diba? Ano ba nangyari sa pneumonia, Doc Liza? Yung mga sintomas ng pneumonia. Yan. Ito, pakita natin pneumonia. Ang daming plema. Dami siyang plema to. Kita mo itong lungs niya. Puro plema.
Ang sintomas, may lagnat, Doc Liza, may lagnat, may plema, at dahil doon, ah, kailangan din niya ng antibiotic, minsan dadalhin sa hospital. Ito naman, Doc Liza, baka pwede matulungan mo lang ako konti ito. Yan. Yung mga kailan dadalhin ng bata sa hospital. Yan. Kailan siya dadalhin. Pag meron na ito, dadalhin mo na yung batang may ubo sa hospital. Yan, batang may ubo.
Oo. Ah, kapag mataas na lagnat, thirty-eight point five pataas, ah, na three days or more na ang paglalagnat, ayaw bumaba, nagkukumbulsyon o yung mga batang kinumbulsyon, ah, nagsusukam, nagtatae, masakit ulo, matigas ang leeg, tsaka parang wala na, hindi na gumigising, dalahin po agad sa inyong pediatrician. Tapos, ah, matinding ubo, tapos napakaraming plema, ayaw na pong kumain, ayaw na pong gumalaw, ayaw na maglaro, ah, hindi na makakain, iyak ng iyak, sakit ang tenga, makikita nyo maraming kulani sa leeg, tapos nangingitim na. Eh, talagang, tapos may rashes pa, dalahin na po agad sa emergency room kung ngayong mga holidays na to na wala ang inyong pediatrician.
Okay, last na lang.
So, hindi po rason na wala ang pedya kasi meron po tayong emergency room.
Oo.
At bukas naman po ang ating mga health center pag hindi holidays.
Yes. Doc Liza, hawakan mo lang sandali. Last na to. Okay. My last tip is the nicest tip. Magpapakita tayo ng mga x-ray tips ng pneumonia. Very deadly ang pneumonia. Ito ah, pakita ko sa inyo ah. This is the lungs. This is the mga alveoli. Ito mga pneumonia. Ang daming plema oh. Punong-puno oh. Ang pneumonia delikado, ito talaga nakakamatay. Pag may edad, nagka-pulmonya, usually ito yung last sakit bago mamatay yung pasyente. May panlaban tayo, pneumonia vaccine. Dapat magpapabakuna. At magpapakita tayo